Xian Gaza, ipinagyabang ang halos kalahating bilyong net worth sa social media. Napaluwa ang mata ng maraming masugid na followers ng online personality at negosyanteng si Xian Gaza matapos rekta nitong ipagyabang sa netizens ang kasalukuyang nasa mahigit four hundred sixty-three million na net worth. Kung ang ilang milyonaryo ay karaniwang nagbabahagi ng yaman para mag-inspire, iba ang trip ng online personality na si Xian Gaza. Ayon sa kanyang post ay, posting this not to inspire but to brag. Para maramdaman ng mga haters ko kung gaano sila kahirap. Buti na lang wala akong asawa, walang kahati, mababasa sa Facebook post nito. Kalakip ng post ang detalyadong breakdown ng kanyang assets, na may kabuuang halaga na mahigit kalahating bilyon at kabuuang liabilities, na sa thirty-eight million one hundred twenty-five thousand three hundred eight. Sa kabuuang four hundred sixty-three million five hundred seventy-nine thousand three hundred ninety-two na asset ngayong Nobyembre, target naman ni Xian na maabot ang billion mark na net worth at ang debt-free goal sa susunod na taon. Kilala bilang kontrobersyal na personalidad online, hindi rin lingid sa marami ang kaliwat kanang negosyo at investment ni Xian sa Dubai, Thailand, bukod sa iba pa. Mababakas din ang madalas na mga tip ng Pinoy millionaire sa mga aspiring entrepreneurs, lalo na sa mga kabataang negosyante. Sa pag-uulat, umabot na sa mahigit fifty-one thousand reactions at halos six thousand shares ang naturang post ni Xian Gaza. Marami tuloy ang hindi makapaniwala na sobrang dami pala ng pera ni Xian Gaza. Hindi mo akalain na ganun na lang kalaki ang pera niya na akala ng iba ay isa lamang pipitsuging businessman o pambansang marites.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!